Magisa tayo guys ng bagoong. Laton sa nato ni kamatis. Naisipan ko mag-ulam ng ginisang bagoong. Ito yung bagoong natin guys. Napakasarap. Hinugasan ko po ito para matanggalan yung alat. Mabawasan yung alat. Ito na guys. Wow. Yan na, ginisang bagoong. Yummy. Impas ang bahaw. Impas ang bahaw nito guys. Madali lang ito maluto. Wow, sarap talaga. Hmm. O, ito na guys. Durog na. Nadurog na yung bagoong. <laughs> Gimikos-mikos, nadurog. Yan na guys. Wala na. Hindi na na itsura guys. Thank you for watching guys. Luto na siya guys.